So what's up guys, yan, share ko lang yung ito yung nabili namin na motor na 65K. At makita nyo guys yung itsura niya. At ito guys ay gamit na nung katrabaho ko dito sa Kapitolyo. Yan. At yan, pinalagyan niya ng mga carbon sticker. Yan. At ito nyo ang forma na oh. At nalinisan na din. Pero nandito pa rin yung ayan, mini driving light. Para sa mga nagsasabi na mga maingay daw, hindi guys, tunay yun. Hintayin natin guys yung may-ari. At nakabili na rin siya ng helmet na kakulay ng motor. Oh. Evo. At napalitan niya na rin guys ng JBT pipe na adjustable yan. Makita niyo. And yan, yung kanyang tube guys ay mataba. Hintayin natin guys at pakinggan nyo yung makina niya mamaya. Ay ito pa rin guys yung nung binili natin yan na naka Jinma. At bago na rin yung kanyang handle grip. Napaka-porma na ngayon guys. Ha. Yan. 65K lang yan guys namin nabili. Siyempre guys, nabilhan na rin niya ng yan, center stand. Yan, bagong center stand niya. Kasi nakuha namin yan na walang center stand. Yan o, pogi oh. Hey. So guys, yung may-ari oh, yung nakabili. Paanda rin na natin.
May gumanda na ha.
Oo nga, ganda na oh.
Wala pang pampakwa ng tinakloban ko muna.
Alin, ang ganda.
Oo, ganda nga. Okay na. Ayan, para sa mga nagsasabing maingay, yung sa mga basher dyan. Pakinggan nyo ang makina, napakatahimik. Ah, naka YSS pa pala yun. Naka YSS na shock pala. Tapos yan, yung tambutso niya, napalitan na. Ayan, nasa ng ingay dyan, mga basher. Ganda ng makina niyan guys.
Montage.
Hey! Ganda. Sheesh.